Magandang araw sa inyo mga boss, manager, chief, Ser Bidor channel na naman po. Uh, share ko lang sa inyo itong aking uh, mixer, itong Yamaha. Um, four channel po ito. two years ago ko ito nabili. Uh, after noon, nakabili ako ng bago. Hindi ko na ito nagamit, nakatambak lang. So ito, binuksan ko nga at nakita ko na napakadumi ng loob at kinalawang na rin. So brinas ko yan, uh, pati yung kanyang uh, front panel, ayan, sinabon ko yan. So kita nyo dyan, oh, mga kalawang. Baka natuluan to ng tubig nung ano, naka-imbak doon, o kaya mga naihi ng daga. Ganun. So tinignan ko yung mga hinang niya, uh, intact naman. Kaya pinagtiyagaan kong linisin, baka sakaling gumana pa. Kasi sayang naman. Uh, one four yata yung bili ko dati pa nito, two years ago. Yan. So yun, panlilinis, binalik ko na. Medyo masalimuot nga lang ang pagbalik, kaya you know, kung mapapansin nyo, tanggal, baklas, kabit ako niyan kasi hindi ko mapaglapat yung ano, yung saksakan ng line insert sa kayo sa may S L R. Kaya baklas kabit ako dyan. Medyo kainip nga lang kasi napakaraming ano, screw, tapos tornilyo, yan. Baklas, kabit, hala, baklas, kabit. So nakita nyo naman yung loob kanina, no? Napakasimple lang ang loob pala nitong mixer, pero napaka lupit ng kanyang ano, may mga equalizer kasi, di po ba? Ano, high, mid, tsaka bass. So ayan, baklas kabit. Kaya lang, eh, nagtiyaga lang talaga ako para kuwan, magmukhang bago uli. So yan nga, uh, kunti ko nang binalik. Ayan, natsambahan din, lumapat din. Ayan, so ganyan, uh, diniin ko dun sa ilalim, tapos inuna kong ilagay yung ano, mga tornilyo sa may mga P L na in, inputs. Ayun. Ayan, tingnan nyo. Hmm, medyo pinas forward ko na lang po. Dahil ano, napakatagal kong nilinis niyan. Si first time kong magbaklas po eh ng mixer. At hindi rin naman po ko technician. Sadyang na-curious lang ako sa loob ng aking equipment. Ayan. So nakita nyo, napakalinis, di ba? So ayan. Uh, after nyan, pinun ibalik. Oh, yung mga knobs naman. Uh, Yan. Tataka kayo siguro bakit saktong-sakto ano yung mga pwesto ng knobs, ano. Pinicturean ko po yan. Kung makikita nyo sa may gilid may cellphone. Kaya tinitingnan ko na lang kung saan yung mga color bawat knob. So yan, ganyan lang. Oh, di ba? Mukhang bago na uli. Okay, salamat sa pagtsatsaga nyong panonood. So yan, mga boss, manager, chief. Mukhang bago na ulit, di ba? Astig.